Authentic Taiwanese food naman ang ating titikman ngayong araw. At dito nga ako napadpad sa Taiwan Kitchen na located dito sa Makati City. At ang isa nga sa nagustuhan ko dito ay yung kanilang chicken chop big bite. Makapal lang laman at malaki rin. Sa lasa naman niya eh hindi rin magpapahuli. Na saktong-sakto sa panlasa nating mga Pilipino. At kung mahilig ka naman sa cheese, eh sakto sa'yo tong triple cheese chicken chop nila. At alam nyo ba na marami ng vlogger at celebrity ang nakatikim ng mga pagkain sa Taiwan Kitchen? Isa nga dyan sa mga nakatikim ng pagkain nila ay ang ating childhood idol na si Maria Ozawa. Ah, grabe, ang sarap! At ang isa nga sa pinakasulit na natikman ko dito ay yung kanilang bento box. Grabe ba naman yung mga nilagay na ulam sa ibabaw ng kanin? Ang dami! Talagang hindi tinipid. Sa lasa eh hindi rin magpapahuli. Lalo na yung kanilang bestseller na adobo pork bento or lorufan sa Taiwan. Eto talaga guys, siguradong pasok sa panlasa mo to. Alam naman natin na halos lahat sa atin eh mahilig sa adobo. Meron din silang giant cheeseburger bento, pork katsu bento, at chicken chop bento. May chicken skin, tempura, fried milk, at kung gusto mo ng may sabaw, meron silang pork intestine miswa soup, pork miswa soup, at wonton soup. Meron ding choco lava xiaolong bao at shrimp and pork xiaolong bao. Meron ding egg tart. Sa drinks naman nila, eh umorder kami ng pearl milk tea, mango orange four season, watermelon juice, at salted cream pearl milk tea. Iilan nga lang yan sa mga pwede mo pang matikman dito sa Taiwan Kitchen. Bago ka nga makapasok sa loob ng resto, eh makikita mo agad yung kanilang mga menu. Ang daming pagpipilian dito guys. Sa sobrang dami eh hindi ko na alam kung ano ang o-orderin ko. Pagpasok ko nga sa loob eh malinis at maaliwalas ang kanilang area. May nakita pa nga ako ditong marbled tea egg oh. Dito naman sa kanilang second floor eh malawak, malinis at maaliwalas. Malamig dito. Kaya okay to guys, maganda ang ambience dito. Kaya kung wala kang mahanap na place para i-date ang jowa mo eh ito perfect dito mag-date. May free wifi na rin dito. Pet friendly rin sila kaya pwede mo isama ang alaga mo. Pwede rin dito mag-meeting kaya sa mga gustong matry ang mga pagkain sa Taiwan Kitchen eh located sila sa number 100A OAPL Building, De La Rosa Street, Corner Hill, Makati City. Nasa Google Map lang din sila. Open sila ng Monday to Sunday ng 9 a.m. to 3 a.m. At kung hindi ka naman makakapunta dito eh pwede ka magpa-deliver sa kanila via Grab at Foodpanda. Para naman sa mas mabilis na ma-deliver sa'yo eh i-scan mo itong QR code para rekta sa kanilang messenger. Meron silang sariling delivery rider. Para sa iba pang detalye eh bisitahin ang kanilang FB page. Kaya tara, kain na tayo.
Guys, ito yung kanilang triple cheese chicken chop. Ayun o, tingnan nyo naman kung gaano kalaki. You know, tikman natin. Mm. Mm. Wow. Grabe. Oh. Mm. Top, no? Mm.
Grabe, nag-uumapaw sa cheese guys. Ang sarap. Meron din sila dito ang chicken chop guys. Ayan. Tingnan mo naman kung gaano kalaki yan. <laughs> Ang laki no. Isang kapal pa niya no. You know. Tikman natin. Ang juicy ng laman no. Ang lambot, tapos ang crispy ng labas. Guys, kapag naubos ito, siguradong busog kayo. <laughs> Ang laki oh. Laman pa.
Ang isa nga sa titikman ko dito guys, yung kanilang bestseller na adobo pork bento or lorufan sa Taiwan.
Bali guys, pang 2 person to. Kasi tingnan mo naman yung serving oh. Yan, pero kung matakaw ka, eh, solo muna to. Ngayon, titikman natin. Ito yung adobo guys, ayan. Okay itong bento box nila, no? Yung dami mga ano, sangkap. Di na ako magtataka kung bakit bestseller to. Sarap. Manamis-namis yung adobo. Tapos may shredded chicken, you know. Tapos may tomato egg. Oh. Tapos merong pickles, you know. Kaya di na ako magtataka kung bakit bestseller tong kanilang pork adobo eh. Diba? Tapos meron ano dito, intestine soup. Ayan. Grabe. Panalo to. Ito yung intestine guys, oh. Tapos may mga miswa siya, no? Miswa to, no? Ayan. Tamis alat na may konting asim. Sarap. Panalo.
Pero kung ayaw mo ng intestine guys, meron sila ditong pork miswa.
Ang laki ng cut ng mga pork nila guys. So yun, oh, ang lalaki ng cut.
Ito naman guys yung kanilang chicken chop bento. Tingnan naman yung chicken chop, oh, laki oh. Ang haba man. Meron din sila ditong chicken skin guys, eh no.
Tapos ang chicken skin. Ah. Meron din sila ditong egg tart.
Ito naman guys yung kanilang chocolate lava. Yan. Ito yung nagtitrending eh.
Sarap. Ito naman guys yung kanilang shrimp and pork xiaolong bao.
Lambot. Grabe guys, ang dami niyo. Ang sarap. Sarap na ito. Ito naman yung wonton soup nila. Sarap. Ito naman yung giant cheesy burger bento nila. Tignan nyo guys kung gaano siya kalaki oh. Perfect. Tikman na natin. Sarap. Guys, may cheese siya sa loob oh. Ang laki. Ito naman yung fried milk nila. Dessert. Sarap. Tamis. Parang siyang maha.
Kaya sa mga naghahanap dyan ng authentic Taiwanese food, eh dito na kayo sa may Taiwan Kitchen. Ang sasarap ng mga food trip dito.